Mga latag paglay, paglay.
Hello guys! Good morning! Guys, nagpalitsyon po kami kasi fiesta po dito sa aming baryo.
Oh, yan lukasan.
Ganyan po dito guys, kahit baryo lang ay naghahanda po kami.
Singa takaw kin tao ko, makataway na. Singa sakit ko, la sala mo la. Sasakit.
Yan guys, oh.
Oo, ang haba din. Malaki siya.
Medyo malaki-laki yung nilitsyon po namin ngayon kumpara po nung nakaraang Pasko at Bagong Taon.
Babalag mo. Bal. Sige, sige.
Ibang-iba din po guys kapag meron po siyempreng baboy, anytime makakapag-lechon po tayo. Guys, ayan ang aking mga kamag-anak, ang aking mga pamangkin, brother-in-law, Irat, at aking hipag. Bali, ito guys ay dito sa compound namin dahil yung aking hipag ay meron siyang rest house.
Yung kutsilyo.
So dito po namin ginanap ang aming pong salo-salo. Wow guys, ayan oh. Kaso talagang nakakatakot guys. <laughs> Ayan. Kasi talagang alam nyo na, ang lechon ay putok-batok. Pero syempre kakain tayo, pero hinay-hinay lang guys.
Kawin ko pa, no, masin.
Pero ito guys ang aking lalantakan. Syempre, kailangan po natin ng gulay para balance naman po yung ating pong kinakain.
Kuan, magpiping kultura.
Meron din po kaming dessert na majablanca.
Kakauboy tayo.
Ayan.
Agla mga iniluto Junior.
At ito guys, niluto ko yung egado.
Tapili so na daiso.
Pati yung dinuguan guys, ako po ang nagluto.
Ana dan tula.
At meron din po kami ditong sapin-sapin at saka tipon.
Eh, no, pamanay.
Akyat ko mo siya
So tara guys, kain-kain po tayo.
Mga
Meron ka.
Enjoy-enjoy po tayo hanggat tayo po ay may gana pang kumain. Kasi guys, alam nyo na, pag wala na po tayong panlasa, kahit anong dami ng pagkain, ay hindi na po natin mai-enjoy.
Saya eh.
So hanggat kaya po natin, may panlasa pa po tayo, may gana pa tayong kumain, kain lang guys. Pero syempre, medyo hinay-hinay lang.
Atamak la. No, hanap-hanapin.
Huwag naman sobra, lalo pagdating sa mga lechon, sa mga karne.
Gawin ko pa eh, bagi sa website.
Guys, sa mga hindi pa po pala nag-subscribe sa channel ko, paki-help naman po. Subscribe na po kayo guys ha. Thank you guys. At syempre, don't forget to like and subscribe.
Yan, no, agka-crowded ko, no.
At pakipindot na rin guys ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko.
Kamakasal sa pananang kina. Libre.
Thank you guys. Love you all.